Hinabol ko yung oras kasi gabi na dito sa amin. Gabi na po dito sa amin, mga kababayan. Kumusta po kayo lahat? Ay naku, sa simpleng buhay ito na naman hinihingal. Hello. Diba? Hello. Ako yung magwawalis to. Tapos ko lang sa trabaho. Ay mga kababayan, yan mga anak ko tatlo, ayan oh. Puros nakaitim pa ha. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan, nagtutulungan sila.
Kakaano na kay John Ray.
<laughs>
Yan.
Jeric, Jasmine, Janre, yan. Ayun, naglilinis yung dalawa, pero naglalaro. Yan si Janre, oh. Ayan yung laruan niya, oh. Lilinis sila. Yan si Jeric.
Ano mama?
Ayan si Jeric. Naglilinis siya ng computeran niya. <laughs> Ay, si Jasmine, tsaka si Janre. Ayan, oh. Naglalaro pa si Janre, oh.
Mensahe ni Carla para sa dalawa. Ang mga kapatid ni T J nag-post din ng mga photo nila ni Kathryn.
Buti wala si Bibi Mayumi.
Diyan Ray, linisin mo to, oh.
Jerry, linis mo to. Ano yung meron no?
Lilipat kasi nila yung computer nila.
Oh, dumi.
Lilipat dyan ang T V. Doon nilalagay yung... <clears throat> Excuse me po. Diyan nilalagay yung ano, computer nila.
Dapat ituwid na akala tungkol sa H I V at AIDS. Normal pa rin naman na uh, magagawa na naman gusto namin ginagawa.
Nagsama-sama na sila. Ay, sino kasama mo, Lolo? Pasok na yung Lolo, Bibi Mayumi. Nanonood siya kasi ng ano eh. Pahatid ka na ka dyan, Ray. Dito. Ayan, umiyak na. Ayan, ayaw na magpaiwan ka lolo niya. Ayan. <laughs> Baby Mayumi. Ay, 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 ay. Lolo yung kasama. Dadararan. <laughs> Ng gabi sa inyo. Kung saan kayo ngayon naroroon. Kumusta kayo? Eh, si simpleng buhay ito naman. Adobo na maraming sili saka may itlog po.
Ayan. Mabango po ito. Paluto ko na siya inano, binabidyuhan. Tapos naglalaga po ako ng mani. Habang naglalaga. Ano, mga kababayan, ito na po yung finis. Finis menu ko. Adobo na pork na may itlog na may manok. Hindi ko na ginataan kasi nakakasawa na sa gata. Ayan. May sili lang po yan. Depende sa inyo kung gusto nyo yung sasabay. Dahil bago ko ito inahon, saka ko na siya linagay yung sili. Ayan po. Sandok na po. Masarap po ito sa bigas ng mais na adobo. Diba? Masarap po ito. Patuyo. Mas na malinamnam pag sa mais. Yung mais na bigas. Minsan tikman natin. Ako tinikman ko yun eh. Ano, masarap. Lalo yung, naku, maulan-ulan na malamig-lamig. Ganito ang ulam mo. Ay di wow. <laughs>